Hello mga kababayan, nakaraang part one episode, di kami nakakain sa second branch ng Rosmar Pares Overload sa Tagaytay dahil ito ay sarado pa. Sinamahan nyo rin kami bumisita sa M M S L Resorts at Balite Falls sa Amadeo, Cavite. Nakita natin dito ang kagandahan ng lugar. Ngayong episode, mag second attempt kami na puntahan ang second branch ng Rosmar Pares Overload sa Tagaytay. Kaya mga kababayan, tayo nang bumiyahe.
Ah. Flamingo pala siya. <chuckles> Kausapin.
Tabi-tabi po.
Tapos Akala mo may makuhang tubig, eh. Ah. Ilang seconds? Dapat mas dun yung ulo mo umahon.
Natapos din ang aming pagligo sa Balete Falls and Swimming Pool. Um, so, ang plano namin ngayon ay susubukan namin ulit bumalik kay Rosmar sa may Tagaytay. Uh, kanina kasi uh, sarado eh. So ngayon, try namin kumain bago kami umuwi. So sana makapasok ulit na kami, makakain na kami sa Rosmar. Oh. Oop. Opya. Daming aso.
Hello guys, kasama pa rin natin ngayon si Don Raketero at kanyang O B R na si Miss Annie. May Facebook at YouTube channel po siya. Please support by like and subscribe.
Oop. Ah, grabe. Amadeo Cockpit. So tayo, diretso lang. Diretso na natin to. Ito na kasi yung crossing eh. Diretso na.
Diretso kaliwa. Eh, diretso na. ten kilometer. So mas malapit pag ano. Diretso. Diretso natin. Ito na. Ang bagal ng takbuhan. Ayan na po ang Amadeo. Ayan siya sabi ko. Coffee capital of the Philippines. Ayan ang mga paintings. Murals. Mural paintings. Pasok na, entrance. Ito. Doon. Doon. Oops, siyempre. Taas. Dito? Dito? O, doon na. Doon na tayo. Oh. Hmm? Malayo nga lang. Ano, dyan na lang? Oo. Oh, babalik kami.
Ah, ito na nga, nandito na kami kay Rosmar. Ang dami, ang daming dumarating. Oo. Ayan oh. Hayop sa. Dito? Ay, si Jollibee. Picture mo daw siya. So, aakyat pa tayo sa taas. Aakyat pa. So, ito na nga guys. So, aakyat tayo sa taas ngayon. Yan, may comfort room din dito. Ito yung swimming pool. Ito guys, yung swimming pool na. So, ayan. Oo. So, akyat tayo doon sa taas. So, ito na nga. Umakyat-akyat na tayo. May pa-chandelier. So, wow. Woo, pila. Oh.
Gitna. Dito na sa labas. Dito lang.
Ano, okay lang dito?
Okay lang? Tayo. So, ito na nga. Hanggang dito. So, ayun ang pinakababa. Pinaka-gate nila. So, ito yung ano nila. Self-service area. So, yung ice cream. Claim for free. Yan. So, dito yung pares nila. Yan, seryoso si Kuya. Ah, may bago sila, oh. Sir, magka-, magkano to? two nine nine? two nine nine. Ito po, sisig. Ay, all. Ayan, three K.
Dalawa, tatlong pa. Tig-isa kayo. Ayaw mo ng isa. Tikman mo na, ang aga-aga pa naman ang tikman ito. Tatlong pare, tatlong overload. Isa lang ito, i- i- ko lang. Yung ito ba, may kasama na rin ako?
So, hello. Ayan na yan. Ba't bakit ang liit? Ba't ang liit?
Hindi, eh, ano ko yun eh.
Ha?
Ang gusto lang dito.
Ano to? Ako na, ako na. Ah, doon na kami sa rice. Namayat, namayat, namayat yung manok ni Rosmar, Ginoo. Ako tayo. <laughs> Anli rin. Okay, ayan. Okay na yun, be. Mamaya na lang. Be, bakit namayat yung manok nyo? Pwede ba? Ayan guys, pinalitan ko. Kasi parang namayat yung ano nila, manok. Buds, pinalitan ko yung manok mo, namayat eh. Tumaba na. Yung ice cream, only rin. Ay, hindi. Ito lang. Ayan. Kala ko, ah, only rin yung ice cream. Eh. Balik-balikan <laughs> natin si ice cream. Teka, ilagay natin yung ibang ice cream.
Okay lang yan, pamplano nga yun eh.
Okay, oh. Ano masasabi mo, Lord, sa ano ni Rosmar?
Guys, mas masarap si Rosmar. Ay, stay si Diwata. Ay, stay yung pares ni Rosmar.
Ay, Pares ni Rosmar.
Yan.
Yun. I-clear lang natin, guys.
Pero tingnan natin, tikman natin tong ano ah.
Sikin.
Uh, singkit.
Sige nga. Singkit.
Singkit. Kay Diwata eh, chicken.
Singkit ba? Sikin. Sikin. Sa kayo.
Chicken. Dito kay ano is singkit.
Ah, singkit. Singkit.
Mmm.
Sarap.
Crispy. Sarap ah.
Yung, la yung laman.
Sarap ah. Tingnan natin yung laman. Kamayin ko na ah.
Sige lang.
Dito lang na eh. Mmm. Malasa.
Malasa. Oh, so guys, magandang review niya kay Rosmar sa pares ni Rosmar sa Overload.
Kasi kumain na ako doon kay ano, Diwata.
Ah, uh, kumain na kasi siya kay Diwata eh. So hindi na natin ni ano kay Diwata, okay na yun. Basta yun na yun.
Ayan o. Um,
Mm, sarap. Ah.
hindi po kami bayad dito ha. Nagbayad po kami.
<laughs> Kami ang nagbayad, hindi kami binayaran. Ayan na. Ice cream nila, bilis matunaw.
Libre yan?
Oo, libre din to.
Ayan, may libreng ice cream.
Akala nga namin, ano yan, Andy? Ano lang? one hundred. four twenty-five lang.
Sulit, diba?
So, dumami na yung tao. Pauwi na tayo, guys. Hapon na. So, medyo dumami-dami na yung tao.
Kay Rosmar. So, so sana, <laughs> salamat sa at naka <coughs> goods naman ng goods naman ang panla, panlasa. <laughs> Um, yung panlasa okay, goods goods yung ano, oh, pares ni Overmar ni Rosmar. So sa one twenty-five pesos, sulit na sulit siya. So hanggang dito na lang guys, uh, tapusin ko na to, medyo mahaba na yung vlog. At uh, salamat sa pag panonood. Stay safe po at ingat po.